Hello guys, good morning. Andito ako ngayon sa Mindanao. Uh, magluluto ako ngayon ng kakaibang crabs. Ayan na, pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan na. Kung tawagin sa amin yan ay mahak. May mga maliliit na ano, alimango. Ayan. Hmm. Sarap yan. Ayan. Ilalaga ko lang ito. Nakaka-high blood yan, pamputok-batok. Ilagay na namin. Ayan, sa init tubig. Ilalaga lang. Ala, laki! Ang laki! Ayan. Ayan, alimango. Ang liit ng alimango. Ayan. Ah, ala! <laughs> Ayan, ang alimango. Mahak. Yan ang masarap, yung mahak. Dapat hindi kinuha yung mga maliliit na limango. Para lumaki ba? Ano to? Nakuha to sa ano? Sa panggal? Yan. May ano sila, may panghuli sila. Yan. <laughs> Ayan. Ayan na lahat. Ayan. Kaya hintayin natin yan na maluto. Lagyan mo ng asin konti lang. Ay, maalat naman yan, di ba? Ayan. Sige. Maya, hintayin natin yan pag naluto. Nag-steam ako ng puto sa bigas. Kasi kahapon pa ito. Matigas. In-steam ko. Ayan na. Sarap. Sa bigas yan. Puto sa bigas. Ta ako, ayan. Mahiyain siya. <laughs> Guys, malapit nang maluto ang aming crabs. Isang kilo to, Lan. Yun, oh. Bili namin two hundred. Kasi two hundred daw ang kilo. Pero mahigit isang kilo daw yan. Hmm.
So, ayan guys. Luto na yung ano, yung ating crabs. Ayan. Titingnan natin yung ano, tingnan natin yung yung loob niya. Kung mataba ba. Guys, mataba oh. Hmm? Mataba. Kulay dilaw yung ano niya. Taba oh. Taba.